Hi guys, good afternoon. So day off natin today, maglilinis tayo guys. Yung day off natin, hindi pahinga kundi linis din ng bahay. Linis, linis. Sino nagsabi sa inyo na magpahinga ka? Wala tayo ngayong pahinga. Lilipat tayo ng mga gamit kasi binabahayan ng ano, binabahay ng mababait. Ang grabe ng daga. So guys, lipat-lipat tayo ng gamit. Ba? Kasya ito, ba't na? Anong nangyari? Ipit. Kita nyo guys, ang dami ng kalat. Dito yan sa ilalim. Yan, konting space lang. Alam mo naman. Pag nangupahan ka, hindi mo kailangan ng malaking bahay. Ang kailangan mo lang, safe ka. Hindi ka mabasa sa ulan. Maayos. Maayos ang tinutulugan.
So,
Ano naman ginagawa mo?
linis-linis tayo, lipat-lipat ng gamit.
Pumapayat ka, tiya.
Pumapayat ako, tingnan mo yung tiyan ko.
Wala na.
Hindi, mayroon pa. Ang hirap kaya mag-diet.
Dahil pumasarap ulam niya.
Doon sa trabaho ko, nakikita mo naman. O, yung kapitbahay ko.
<laughs> Busy eh. At akala ko, <laughs> naglalam pala to.
Yung katsikahan ko lagi. Yung kapitbahay ko, guys, katsikahan ko. Kailangan natin yes. Kailangan natin to. Nakatago na lang siya, oh. Pinauso ang ano. Tapos na ang Valentine's Day. Kaya nakatago na lang siya, guys. Init ah. Kasi maulan. So guys, yun yung buhay natin. Yung sabi nila, rest. Rest ko no rest. Hindi pala rest. Rest sa paglilinis ng bahay. Bigyan ng time. Bigyan ng time ang bahay. Baka namahayan na ng mabait. Laki na ito, no? Ganda pa naman. Sobrang laki na. Laban na laban. Baho naman. Ano ko ilagay sa ilalim?
Ito po.
Ben, hindi to kaya maano, kahit ano lang siya, hindi colored.
Hindi po talaga.
Ano siya, magbablock tong picture.
Opo. Kasi po blurred po kasi siya.
Hindi, importante lang yung number eh. Kahit mag-block yung mukha ko, yung number lang kasi mahalaga.
Sige. Try ko po.
Magkano?
Magkano?
Magkano lahat? Ay, bayad na ba? Nakuha na?
Opo, ay.
Magkano yung sa ano lang, yung Xerox na ano?
Hindi ko po alam.
Binawas mo na dito na.
Opo.
Hindi ko alam magkano to. Ano?
Thank you.
Susuyo na lang ako. Hindi ko alam magkano. Dalhin mo na lang to, be.
Sige.
Jess, wait lang, Jess. Siyempre, nakisuyo ako eh. Natural may bayad. Bili ka merienda natin. Sa'yo yung ano.
Ang bibili.
30. Bili ka fishball. Meron na ba?
Titingnan ko muna.
Sige. Isuyo ako sa mga bata.
Magkano na fishball?
Ha?
Pag magkano na fishball?
20 sa akin dyan, no? Sa'yo 30. 20. Ay, Jess, 5 pisong palamig. Balikin silang pala.
Ha?
5 pisong palamig. Bali, ano lang. Ay, meron na ba tinda? Maaga pa eh.
Titingnan ko muna.
Oo, pag meron, 15 lang. Tapos, 5 pisong palamig. Meron naman ganun. Yun yung ganun, guys. Suyo kasi ako sa mga bata, guys. Kaya, kailangan natin sila bigyan ng award kasi madali silang pakisuyuan. Kahit barya-barya lang, masaya na yan sa akin. So, guys, malapit na ako matapos. Kunting ayos lang naman kasi talaga to. Kunting usog-usog lang. Ano, parang iba siya sa solar. Parang yung tulo ng ulan. Hindi naman siya tulo yung sa bintana kasi. So, oh. Ay, nagbabasahan.
So, ayan na guys. Tapos na ang aking mission. Malilinis ko na siya. Mga ano. So, dito pa na. Nabasa na siya. Nagkala ko sa
Hindi ba? Hirap.
Yan. Isa lang kasi ako, diba? So guys, tapos na ang ating pagliligpit.
Ito po, tres lang po.
Thank you, be. Oh, pwede, di ba? <laughs> Salamat. So guys, tapos na ang aking pagliligpit. Salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you so much. Tapos sa mga kino-comment ko kay shout out sa'yo, Sir Ailey. <laughs> Nagtatanong ako kasi syempre bago. Tsaka sa madami. Kailangan ko talagang i-screenshot yun tapos i-shout out ko. So thank you sa inyong lahat. God bless. Mag-iingat tayo palagi. Tuloy lang, laban lang. Bye guys. Thank you for watching.